Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Pero bago ko simulan, ako po'y humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, andito na tayo at simulan na natin ang ating topic. So ang topic natin ngayon ay nanggaling na naman sa ating isang subscribers. No, pero nagpapasalamat po ako dahil sa aking mga subscribers sa kanilang mga katanungan at yun na lang ang ginagawan ko ng video para mas legit at talagang may katotohanan, no? Kasi ang hirap po maghanap ng topic, ano? So, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa inyong mga katanungan. Magtanong lang kayo na magtanong diyan sa comment section para gagawan ko na lang ng vlog. <laughs> So, narito po ang kanyang katanungan. Madam, 23 years old pa lang po ako pero numinipis na ang aking buhok at nalalagas. Itanong ko lang po kung may katotohanan ng aking nabasa sa internet na may koneksyon ang sobrang pagjajakol at ang pagnipis ng buhok ng lalaki. Araw-araw po akong nagbabati. Sana po masagot nyo ang aking katanungan. Maraming maraming salamat. God bless you. Okay. So, yan po ang kanyang katanungan. Pasensya na po kayo at hindi po ako magaling magbasa ng Tagalog. <laughs> Ilocano pa to, Bisaya. Nako, mabilis. Ayan. So, guys, yan po ang kanyang katanungan na tawag dito, nalalagas daw ang kanyang buhok. At meron daw siyang nabasa sa internet na may connection daw ang pagjajakol o parating pagbabati sa pagnipis ng buhok. So, ayan, hinanapan ko ng sinaliksik ko po kung ito po'y may katotohanan. So, narito po at tatalakayin ko sa inyo ang aking nasaliksik. Ang paglagas ng buhok ay may iba't ibang dahilan na magsanhi ng mga isyu sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga pangunahing dahilan. Number 1, namamana. Kung may kasaysayan ng pagkalbo sa pamilya, ay mataas ang posibilidad na magkaroon ng ganitong problema. So, ang ibig sabihin, kapag meron kayong mga sa ano ninyo, kapamilya o tinatawag na hereditary, no? O inheritance, no? Kumbaga sa English. So, malakas ang posibilidad na magkaroon po kayo ng manipis na buhok o baka magkalbo pa. So, yan po ay namamana. So, yan po yung number 1. At ang number 2 naman, pagtanda. Ang pagtanda ay nagdudulot ng pagbabago sa katawan at ang pagnipis at pagkalbo ay bahagi ng pagtanda. So, wag po tayong mabahala kapag tayo ay nasa edad na na mataas dahil ito po ay isang natural na tawag dito, na bahagi na rin yan ng pagtanda talaga, yung pagnipis ng buhok, no? So, wag po tayong mabahala kapag tayo tumatanda. At ang number 3 naman, yung tinatawag na hormonal na pagbabago. Ito, malalaki, mababae talaga ito. Ang hormonal na pagbabago tulad ng pagbubuntis, menopause o hormonal imbalances ay maaaring magsanhi ng pagkalagas, pagnipis, pagkalbo sa ilalim ng ilang mga kondisyon. So yan po is malakas ito, no? Ang hormonal na pagbabago. Mababae man, malalaki, meron po itong koneksyon. At ang number 4 naman natin, kakulangan sa nutrisyon. Ang kakulangan ng bitamina at mineral tulad ng iron at zinc ay may kinalaman sa buhok. So, ang ibig sabihin kapag ang ano natin, wala tayong mga bitamina o yung mga pagkain na walang laman ng iron o zinc na tinatawag, ay magkakaroon po, ayon sa aking pagsaliksik, ay merong koneksyon doon sa buhok. Kaya kumain po tayo ng mga pagkain na marami sa iron o zinc. Ang zinc naman is halimbawa yung talaba. Yan, napakaganda po yung talaba. Yung oyster na tinatawag. Hindi lang po yan sa buhok, pati po yung ano ninyo, yung sandata ninyo ay talagang tatayo yan. Napakalakas po ng talaba ang nutrition, no? So yan, kumain po kayo. Wag lang pong araw-araw, lalo na kung meron po tayong mataas na sugar, no? O diabetes, no, na tinatawag. Pero talagang napaka ano po ng talaba na yan. At ang yung iron, pag iron naman ay yung ano, halimbawa yung atay ng manok, atay ng baboy, yan po yun, maraming ano yan sa iron. Yan. Kaya yan po ay kakulangan sa nutrisyon. Kaya minsan nagkakaroon ng koneksyon sa buhok. Yan po yung number 4. At ang number 5 naman natin ay ito ay, ano rin ito, mabigat din ito, emotional stress, no?
Ang matinding stress ay makakaapekto sa kalusugan din ng buhok. So, kaya yung mga tawag dito, yung mga nai-stress o may stress, kaya kailangan nating mag-relax, no? Na wag po tayong masyadong maging emotional para ang stress ay hindi gaano nating maramdaman. So, yan po yung tawag dito, yung number 5 na tawag dito, yung dahilan ng pagnipis, pagkalbo, paglagas ng ating hair o buhok. Pero paalala lang po, wala po lahat kasiguraduhan na ito dahil nasaliksik ko lamang din po. Pero legit po yung mga pinagsaliksikan ko po dito sa Japan at ayon dito sa aking encyclopedia, no, sa ano ko, sa tawag dito, medical encyclopedia. Hindi po yan kung saan-saan ko lang kinukuha. So, ang ibig sabihin, wala pong sapat na ebidensya o scientificong katibayan na ang sobrang pagjajakol o pagbabati ay nakakalagas o nakakanipis ng buhok. At ang regular na pagbabati ay maraming benepisyo. Kabaliktaran po, ang regular na pagjajakol ay maraming benepisyo sa kalusugan, lalo na sa reproductive system ng isang tao, no? So, yan po. So, yan po yung tawag dito, yung kasagutan ko sa iyong katanungan na wala pong katunayan o ebidensya na ang parating pagbabati ay nakakanipis o nakakalagas ng buhok, no? At ayon sa aking mga nasabi na kanina na tawag dito, ang dahilan ng mga paglagas ng buhok na aking nabanggit ay wala pong koneksyon doon sa pagbabati. So, huwag po tayong maniwala sa mga maling impormasyon. Ang tamang edukasyon at tamang pag-unawa sa sexualidad para maiwasan ang maling pag-iisip at paniniwala. So, sana nakita mo itong videong ito at maraming maraming salamat sa iyong katanungan.